Hello guys, ito yung bagong fingerlings na galing sa Isabela.
Babatik iti na. Inmado. Inmado batik.
Ayan, maliliit pa.
Ah.
Lagyan ng four thousand. Ayan, primas yung eh, sasaboy na kinakain. Maliit pa talaga siya pero sana mabuhay silang lahat. four thousand yan. Kasi ito ay ililipat dito sa bagong fish pond.
O, dabe. Uy, dati pas ni Jenny, babatik na.
<clears throat> Ililipat sa bagong fish pond.
Hmm. Baka fragmat ah.
Hmm.
Nagyan ka magi.
Masyak, nangitin nagbastan tinag ako, dagat ka na.
Sakman dito.
Mangmanganda si kanihana mo may danon.
Puro na kong bas.
Hamo may danon, sayang.
Amo may purwak kan may squad ten tabulong tinyog ko di naman makanday kan.
Mana kasi?
Na manganda ni kan
Mangmanganda eh.
Bumikir siya ang
Ayan oh. Kumakain siya. Pero yan dyan guys, madaming namatay kasi talagang
follow back.
La video mo ay camera
maliliit pa nga talaga siya.
Mo. I-follow back mo.
Ayan, yan, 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 yan.
Amin da kita, di follow da kanya.
Maliliit.
I-follow da ka.
Naka,
La di na mo la.
naka-net. Dito na ilagay yung maliliit. Maliliit na fingerlings. Yan naman yung mga malalaki. Ayan o. Oh. Katatapos nilang kumain. Yan, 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 malalaki. Ito yung maliliit.
Bising.
Ayan o. Oh, kita nyo. Kumakain sila o.
Hmm,
Mainit sobra kasi.
Makita na kami may may makita na kita.
Dama.
Awan na karuwara dan samot.
Oh, sa baling
<laughs> Sa bali nga kasano ka dagito yan? Sa bali nga lahi dagito yan?
sa baling
An anak.
O, tas tayo no mano follow
Na?
dagiti kontra ta
mo.
Ad adamo ne babasit dito iruwar na nito yan.
kontra tayo saligasyon na nagapon dagiti.
Ada babasit si kanay.
twenty-seven? Wala na.
Anda makapantay dagiti ni basit nga tilapia.
twenty-seven follow mo.
So dito ka ngal-ngalan dito.
Sino day dyan? Dyan ni Jernel? Nay, nagkimaw. Nakigtot.
Oh, wag mo itapon yan.
Kita mo no mabulod dyan lugan ta. Si kalata mapang gumatang dyan alim mo. Kulata dyan pagbagatang mo. Awan ti page. Tuno bigat.
Hindi mo play puro.
Itong fingerlings na to na four thousand. Galing sa Isabela. Pero may mga namatay guys.
Kuya, buka.
May siguro mga four hundred or two hundred pieces yung namatay.
Kamu nga, may tumtumba ta mapanditi Espanya data doon Sabali man papanang sa ganyan.
Ayan. Dito ililipat guys. Ito sa bagong hukay. Maliit pa lang ang tubig dahil hindi pa malalim ang hindi pa malalim ang tubig sa irigasyon. Ayan, dito ililipat. Tapos ito yung bagong hukay guys. Taniman namin ng mga gulay. Tataniman namin ng gulay.
Nani, tapon man ti, danamit tani.
Ayan, dito lilipat.
Oh, Benson, huwag kang makulit ngayon, may pulasit. Bato na kita sa loob ng pispan para maglipis ka na. Ah, huwag kang makulit.
Ayan, ito yung bagong fish pond.
Saya beli gipisan. Yeah. Yeah. Saya beli gipisan. Yeah.
Awan bulong sa papayan ni.
Ayan, tataniman namin ng mga saging din.
Ta. Iji sapo.
Ampay bunga na.
At saka nyog.
Eji uli na kipisan na kay.
Ay,
Ayan, yun yung bagong fish pond.
Nasok na kay.
naginawam nga ito nga tayo.
Two hours yung backhoe na nahukay dyan.
Ay manata ni nagkit na dag.
Two hours lang, hindi pa napahukay yung gitna. Pero sabi nila mag, pag may tubig,
Yan dalaga, dinagan na to.
Sa bali nga aso deta.
babagsak na din.
Amam tanagan na. Ay!
Ah.
Arr!
Ah.
Arr!
Ah.
Ay!
May tubig yan.
Ewan eh.
Ah.
Ewan eh. Tangami, pakan mo kanya na, nawan.
Ayan, tataniman namin ng mga nyog. Ayan, ayan yung mga nyog.
Ah. Yeah. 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 Yeah.
Nyog siguro yung itanim din para maganda. Panglilim.
Ala, Benson.
Oh.
Tulak ka na naman ng isda dyan.
Uy, kasla ganan nagko nga nagadungain mo.
Ayan.
Ay, nagagi dyan kita ta.
Tilapia nga, mangmangan.
Dadakkel.
Godfrey, kasla Godfrey.
Adaya goldfish dita. Pang aquarium di goldfish.
Tilapia, dagita nakita mo tangiwa da nga, mang mangan
Oh, Benson, hi.
I
Hello!
Hello vlog. Please like and subscribe
Hello, hello.
hello vlog, please like and subscribe.
to our channel. Hmm. Ayan, lilipat doon.
May aso na.
Hmm, yan yung mga malalaki. Yung mga malalaki.
Doggy, doggy.
Yan yung mga maliliit.
Oh, nandyan na sila. Oh. Sabihin mo na goldfish na, hindi naman.
Lumalapit yung mga malalaki.
Oh, ang daming pumupunta dun, no?
Oh, yan.
Diyan lang sa silong ng moskitero.
Lumalapit.
Ah. Para agawin yung pagkain ng mga maliliit yan. Ito. Na, habol, habol, na. Mag-agawan kayo ng kainin dyan. Tira, bira. Para mabusog na kayo.
La, di nga yan tayo.
Ayan, kita niyo. Yun.
Ito tricycle na data. Ito tricycle na data. Hello, Coco.
Birthday ni ate sabi niya.
Coco.
Ate sabi niya kung sabi.
Coco ka. Coco. Hmm.
Dayon?
Kundi ingkan. Ito tricycle na data. Kuno kaya anak di dua kayon. Kuno kaya anak di dua kayon. Ito kulat ano ka, Jeff. Yan, umiikot yung mga malalaki doon sa maliliit. Yung mga maliliit guys, may tendency pang mamatay kaya mainit sobra. Kaya nilagyan siya ng ganyan, nakalagay sa net. Sana mabuhay silang lahat, pero nung pagkalagay pa lang madami ding namatay. Ayan. Yan guys, that's it. Lahat na ito dito natin ililipat sa mala sa susunod na fish pond na pinagawa dalawang oras na hukay ng bako. Yan, baka, baka buko din ang itatanim ko yan at saka mga saging. Ayan, papaya, yan, lahat-lahat na, gulay, kamote, para ibenta ko sa sa Babs. Ayan. Ayan yung bagong fish pond. Yan, ganyan siya. Two hours na nahukay ng bako. Bye.